Jeremias, Kabanatang 7. Ang salita na dumating kay Jeremias mula sa Panginoon na nagsasabi, Ikaw ay tumayo sa pintuang daan ng bahay ng Panginoon, at itanyag mo roon ang salitang ito, at iyong sabihin, Inyong dinggin ang salita ng Panginoon, ninyong lahat na nasa Huda, na nagsisipasok sa mga pintuang daan, ito upang magsisamba sa Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel. Inyong pabutihin ang inyong mga lakad at ang inyong mga gawa, at akin kayong patatahanin sa dakong ito. Huwag kayo magsitiwala sa mga kabulaanang salita na nangagsasabi, ang templo ng Panginoon, ang templo ng Panginoon, ang templo ng Panginoon ay ang mga ito. Sapagkat kung inyong lubos na pabubutihin ang inyong mga lakad at ang inyong mga gawa, kung kayo'y lubos na magsisigawa ng kahatulan sa isang tao at sa kanyang kapwa, kung hindi ninyo pipigatiin ang makikipamayan, ang ulila, at ang babaeng bao, at hindi kayo magbububo ng walang salang dugo sa dakong ito, o susunod man sa ibang mga Diyos sa inyong sariling kapahamakan, ay patatahanin ko nga kayo sa dakong ito, sa lupain na ibinigay ko sa inyong mga magulang mula ng una hanggang sa walang hanggan. Narito, kayo'y nagsisitiwala sa mga kabulaanang salita na hindi mapapakinabangan. Kayo bagay mangagnanakaw, magsisipatay, at mangangalunya, at magsisisumpa ng kabulaanan, at mangagsusunog ng kamangyan kay Baal, at magsisisunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nakikilala, at magsisiparito at magsisitayo sa harap ko sa bahay na ito, na tinatawag sa aking pangalan, na mangagsasabi, kami ay laya, upang inyong gawin ang lahat na kasuklam-suklam na ito. Ang bahay bagang ito na tinawag sa aking pangalan, naging yungib na mga tulisan sa harap ng inyong mga mata. Narito, ako nga ang nakakita, sabi ng Panginoon.
Ngunit magsiparoon kayo ngayon sa aking dako na nasa Silo, na siyang aking pinagpatahanan ng aking pangalan ng una, at inyong tingnan kung ano ang aking ginawa dahil sa kasamaan ng aking bayang Israel. At ngayon, sapagkat inyong ginawa ang lahat ng gawang ito, sabi ng Panginoon, at nagsalita ako sa inyo, na ako'y buwabangong maaga at nagsasalita, ngunit hindi ninyo dininig, at aking tinawag kayo, ngunit hindi kayo sumagot. Kaya't gagawin ko sa bahay na tinatawag sa aking pangalan, na inyong tinitiwalaan, at sa dakong ibinigay ko sa inyo at sa inyong mga magulang, ang gaya ng aking ginawa sa Silo. At akin kayong itatakwil sa aking paningin, gaya ng pagkatakwil ko sa lahat ninyong mga kapatid, sa buong binhi ni Ephraim. Kaya't huwag mong idalangin ang bayang ito, ni palaksin man ang daing patungkol sa kanila, ni dalangin man o mamagitan man ikaw sa akin, sapagkat hindi kita didinggin. Hindi mo ba nakikita kung ano ang kanilang ginagawa sa bayan ng Huda at sa mga lansangan ng Jerusalem? Ang mga anak ay nangamumulot ng kahoy, at ang mga ama ay nangagpapaningas ng apoy, at ang mga babae ay nangagmamasa ng masa, upang igawa ng mga tinapay ang reyna ng langit, at upang magbuhos ng mga handog na inumin sa ibang mga Diyos, upang kanilang mungkahiin ako sa galit. Kanila baga akong minumungkahi sa galit? Sabi ng Panginoon, hindi baga sila namumungkahi sa kanilang sarili sa ikalilito ng kanila ring mukha? Kaya't ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, ang aking galit at ang aking kapusukan ay mabubuhos sa dakong ito, sa tao at sa hayop, at sa mga punong kahoy sa parang, at sa bunga ng lupa, at masusupok at hindi mapapatay. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel.
Inyong idagdag ang inyong mga handog na susunugin sa inyong mga hain, at magsikain kayo ng laman. Sapagkat hindi ako nagsalita sa inyong mga magulang, o nag-utos man sa kanila ng araw na inilabas ko sila sa lupain ng Ehipto, tungkol sa mga handog na susunugin o sa mga hain. Kundi ang bagay na ito ang iniutos ko sa kanila, na aking sinasabi, inyong dinggin ang aking tinig, at ako'y magiging inyong Diyos, at kayo'y magiging aking bayan, at magsilakad kayo sa lahat ng daan na iniuutos ko sa inyo sa ikabubuti ninyo. Ngunit hindi nila dininig o ikiniling man ang kanilang pakinig, kundi nagsilakad sa kanilang sariling mga payo at sa pagmamatigas ng kanilang masamang puso, at nagsiyaong paurong at hindi pasulong. Mula ng araw na ang inyong mga magulang ay magsilabas sa lupain ng Ehipto hanggang sa araw na ito, aking sinugo sa inyo ang lahat kong lingkod na mga propeta, na araw-araw ay buwabangon akong maaga at sinusugo ko sila. Gayunmay hindi sila nangakinig sa akin, o nangakiling man ang kanilang pakinig, kundi pinapagmatigas ang kanilang liig. Sila'y nagsigawa ng lalong masama kaysa kanilang mga magulang. At iyong sasalitain ang lahat na salitang ito sa kanila, ngunit hindi sila mangakikinig sa iyo. Iyo namang tatawagin sila, ngunit hindi sila magsisisagot sa iyo. At iyong sasabihin sa kanila, ito ang bansang hindi nakinig sa tinig ng Panginoon nilang Diyos, o tumanggap man ng aral. Katotohanan ay nawala at nahiwalay sa kanilang bibig. Iyong gupitin ang iyong buhok, O Jerusalem, at ihagis mo, at magsilakas ka ng panaghoy sa mga luwal na kaitaasan, sapagkat itinakwil ng Panginoon at nilimot ang lahat ng kanyang puot. Sapagkat nagsigawa ang mga anak ni Huda ng masama sa aking paningin, sabi ng Panginoon.
Kanilang inilagay ang kanilang mga kasuklam-suklam sa bahay na tinatawag sa aking pangalan upang lapastanganin. At kanilang itinayo ang mga mataas na dako ng Topeth na nasa libis ng anak ni Hinnom, upang sunugin ang kanilang mga anak na lalaki at babae sa apoy, na hindi ko iniuutos o pumasok man sa aking pag-iisip. Kaya't narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na hindi na siya tatawaging Topeth o ang libis ng anak ni Hinnom man, kundi ang libis ng patayan, sapagkat sila'y mangaglilibing sa Topeth hanggang sa mawalan ng dakong mapaglilibingan. At ang mga bangkay ng bayang ito ay magiging pinakapagkain sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa lupa, at walang bubugaw sa mga yaon. Kung magkagayoy aking ipatitigil sa mga bayan ng Huda at sa mga lansangan ng Jerusalem ang tinig ng kalayawan at ang tinig ng kasayahan, ang tinig ng kasintahang lalaki at ang tinig ng kasintahang babae, sapagkat ang lupain ay masisira.